Lutong probinsya ba kamo? So ayan, iluluto ko kayo ng adobong sitaw. Sa halagang twenty pesos lang na sitaw mga idol sa palengke oh, dami na oh. At siyempre bumili din ako ng isang kilong baboy. Yun oh, ang hirap ang dakutin ah. <laughs> Yun oh. So ayan mga idol, pinuputol-putol ko na pala yung mga sitaw para mahimay-himay natin. At ayan mga idol, parang naisip ko na matagal ang isa-isahin yon.
Hmm.
Pagsama-samahin ko na kaya. Ganito na lang mga idol para mabilisan, di ba? Tanggalin mo lang yung dulo. Sabay gayat-gayatin mo, yun na, tuloy-tuloy na yan, napakabilis pa. Yun oh. <laughs> Pambihira! At isunod na rin natin ang karneng baboy.
Yun na tayo ano naka-open na nga eh.
Gayat-gayatin na natin yan kasi nagugutom na naman ako eh.
Sa bago pa.
At huwag nyo palang kalimutan mga idol na paki-follow ang Facebook page ko.
Ikapandal-dal.
At siyempre paki-comment na lang para malaman ko kung saan umabot ang video na to. Ito na mga idol, pagkatapos natin gayat-gayatin ng malalaki, ito na naman, gayat-gayatin din natin ng maliliit kasi pansahog ito sa adobong sitaw. So ito mga idol, isunod na natin yung bawang sibuyas. Kayo mga idol, sa tuwing naghihiwa ba kayo ng sibuyas, pinapaluha ba kayo? Ako hindi na, iwan ko sa inyo. <laughs> At ito na mga idol, hugasan na natin yung sitaw at siyempre yung karne, sunod na rin natin yan. At ito na nga mga idol, mainit na naman yung kawali natin, no? Tingnan nyo naman, no? Sa labas pala ako mga idol nagluto kasi masarap magluto dito sa labas. Bukod sa nakatipid ka na sa gasol, para ka pa nagpipiknik, di ba? Yun, ilagay na natin ang sibuyas bawang. At siyempre, imikos-mikos natin yan konti. Yan ang sikreto ng pampasarap. At ilagay na rin natin mga idol yung pansahog natin na karneng baboy. Yun, no? Amoy pa lang mga idol, ulam na. Grabe. At siyempre, imikos-mikos din natin mga idol yan. Lagyan na rin natin mga idol ng pampalasa. Yun oh, magic sarap. Baka naman. At ito pa, Silver Swan Soy Sauce.
Na, ika na mag-ano eh.
Baka naman.
Adjust.
<laughs> Yun mga idol, oh, ilagay na rin natin yan kasi yan ang pampasarap.
Plano pa ng kandidito.
At siyempre tulad ng sinabi ko, kailangan imikos-mikos din natin yan kasi yan ang sikreto ng pampasarap. Takpan muna natin mga idol para maluto yung karneng baboy. Hmm, siyempre. Para malambot na malambot. Yun mga idol, oh, kulong-kulo na oh. Grabe, sarap talaga. Ito na mga idol, wag na natin patagalin pa.
Medyo
Ilagay na natin ang sitaw. Yun oh. Grabe mga idol, sarap talaga nito mga idol. Hindi pa nga naluluto, naglalaway na ako eh. Kayo pa kaya? <laughs> Sabay mikos-mikos na rin natin yan mga idol oh.
takuban.
Grabe talaga mga idol oh. Hintay muna tayo mga idol ng mga five minutes para lumambot na rin yung gulay natin na sitaw. Lagyan muna natin mga idol ng konting tubig, yung mga idol oh.
Sige.
At siyempre takpan na natin yan, yun oh. After two minutes, kasi malakas ang apoy, yun oh, kulong-kulo na mga idol. Sarap ng amoy mga idol. Amoy pa lang, ulam na.
Tanggalin mo na ni Kuya.
Grabe oh. Yun oh, tikman nga natin.
Ano ah?
Mm.
Sarap! Lagyan pala natin mga idol ng paminta. Nakalimutan ko yun, oh. Pasensya na. <laughs> So ito na nga mga idol, lutong-luto na mga idol, oh. You know, sarap mga idol. Salamat sa panonood mga idol. Follow and subscribe. Yummy. You know. Sarap.